Hello! Tara, samahan ninyo ako. Magputol-putol ng sitaw. Puputulin ko ngayon ito. Tapos bukas, aadobohin ni Kuya. Mm-mm. Oh. Pero nahugasan na to guys ha. Mm.
Ay, karton.
Mm. Kamusta naman kayo?
Twenty single, twenty double. Tama ba?
Ayun, mm-mm. Hala, thank you pala sa mga nagsusuporta sa akin ha.
Single, twenty double.
Oo. Siyempre, hindi nyo ako iniwan. Maraming maraming salamat po. Magsha-shoutout po tayo sa mga kaibigan natin.
Ate?
Yung mga kaibigan natin na tunay na nagsusuporta. Maraming maraming salamat. Mm. Welcome po kayo sa aking channel. Oo, maraming maraming salamat. Kahapon, naghiwa na nam-, naghimay-himay na naman tayo ng ano, ng malunggay. Ngayon, sitaw na naman.
Ilang nga yun sa'yo?
Mm-mm. Sa sobrang ano,
twenty single, twenty double.
oo.
Oh.
Ayun.
Bilang ko na.
Mm. Adobohin natin to guys.
Uy! Gugulat ka! Gugulat ka!
Isa-isahin natin.
Gawa ka na naman kami ka. Mga siguro after mga two thirty. Bibili na naman siya. Jordan!
Oo?
Yung kaus, yung kaninang ano, rider, yung nandun sa labas, yung sa creamer.
Oh.
Parang ang tagal, mauubos yung oras.
Kasya pa daw sa bag niya yung ano, creamer.
Ha?
Kasya?
Kasya?
Ay, yung kanina yung lalaki na doon.
Ay, yung uh, sa mangga?
O, di ba?
Oo.
Mm.
Bakit?
Mm.
Nagkasya ba yung ano?
Cancel?
Mm.
Hindi, nagkasya ba sa lalapag niya yung
Grabe yung tili ni ano.
Hindi, di meron dyan. Pagpasok natin, di parang niya nilagay sa ano, unahan. Tinayo niya.
Hindi mo nakita pa yung sa bag.
Hindi pa. Yun lang.
Yun, adobohin natin to guys.
Hinahanap niya sa ano niya.
Hinahanap siya ng ano niya, customer eh. Yung nag-utos sa kanya.
O baka may kasabay pa, kaya...
Kaya hinahanap niya yung nag-order kung if na daw, eh wala pa naman daw siya doon.
Yan pa daw yung order niya, nanonood na. Wala pa daw ito.
Yung ano, wala pa yung rider?
Yung rider.
Simula kanina?
Oo. Oo, wala pa daw.
Baka may kasabay yun.
Kaya nag-double book nga siguro. Pero, pero kinonfirm na daw yung rider.
Double.
Ano ulam nyo, Nay?
Naligaw.
Siguro, inuna muna yung mas malapit sa kanya.
Ano ulam nyo?
Delivery niya lang.
Niluto ni Geraldine kagabi yung ano, pastel
Ha?
No, galing yun, no?
na chicken.
Do, double book.
Hindi kayo nagsawa ng chicken?
Oo nga eh.
Yun lang.
Eh,
Mamaya, mamaya, gabi, chicken na naman.
Pero nakita mo nilagay niya sa harapan ng motor niya.
Hmm, nasa na ako sa
Nakita sa ano na?
<laughs>
yun nga eh, ewan ko lang kung kakain yung isa. Eh, kinain ko ngayon ano eh, sinigang na ano, hipon. Tira naman namin nung isang araw, bumili kami ng one fourth na nga eh, hindi pa maubos-ubos.
<laughs>
One fourth isang, isang daan. Ilan laman? Ah, siyam. Diyos ko, dalawa-dalawa lang kami, di man namin ma...
Yung pagsabit-sabi ng panga, okay na. Okay na, di ba? Okay.
Kaya hindi ko naman nakita.
Ang ganda ni Kiat Kiat.
Dapat hindi, hindi, hindi mo binablog yung ano mo, yung upo.
Yung, opo,
Yung upo. Nakaba, nakablog din yun.
nak, nandun sa Facebook ko yun.
Ah.
Dapat tinawagan niya na yung rider.
Kaya hindi, pero di, di daw siya in-inform eh.
Na,
Ang hirap mag-vlog.
Sinabi niya
<laughs> Mababaliw ko talaga.
<laughs>
Oo, kapag ano, pag, pag may mga violation, ang hirap.
double book na. Tinaas, tinataasan niya yung,
Ah.
Mm-mm.
tinataasan yung S L, pinagdala niya para daw di na daw siya mag ano, double book.
dapat ang ano pa rin, double book.
O, yung iba, ang gagaling nila mag-Tagalog.
Kaya siguro, kasi puno na yung bag niya eh, kaya di na siya nag-double book.
Ang galing nila magsalita, mag-explain.
Kaya sabi niya,
Oh.
Pero ako hindi ako marunong.
ganyan lang po ako ng ganito pre, ng ganitong ano, S L para di na po ako mag-double.
Bakit naging vlogger pa ako na ano?
Pero paano kung maliit lang yung ano niya?
Hmm. O di ba tapos na?
Matulog.
Double
Baka yung maliit lang yung
Ay, hindi.
pag on the way sa
ibang booking niya eh.
Sakto five minutes.
<laughs>
Yung dala eh.
<laughs> Oh.
Tapos na. <laughs>
Tapos na. <laughs>